Alam mo ba na ang mga in-uninstall nating application ay nandoon pa rin siya sa ating uh, Play Store at nakakaapekto pa rin ito sa ating uh, memory, sa ating uh, storage sa ating cellphone? So paano ba natin tuluyang madidelete yung mga application na yan? So gusto mo bang malaman? Sundan mo lang ang video na to. Tara! Pumunta tayo sa ating Play Store. Hanapin natin dito yung ating account. Yan, dito natin yung account natin sa kanan. Hanapin, pinutin dito yung uh, Manage Apps and Device. So dito may makikita kayo dito na Manage. Pinutin nyo lang yung Manage. Tapos may lalabas this, dito na this device. Pinutin nyo lang yung this device. Tapos not installed. Yan. Tapos dito nyo makikita yung mga dinelete nyo na application dati, yung hindi nyo ginagamit, yung in-install mo matagal na. Andito siya naka-save. Pinutin nyo lang yan. Ayan. Check nyo lahat yan. At makikita nyo po yung uh, kung gaano kada kung gaano kalaki yung uh, storage na kinakain niya, yung nakaka-apekto pa rin sa cellphone natin. Ayan, check nyo lang lahat yan. So makikita nyo po dito sa taas yan, no? Meron siyang uh, one point three G B, ilan lang yon. Ayan. O konti lang, delete natin yan, pindutin natin basurahan. Tapos remove na natin yan. So yan, makikita nyo po dito na twenty-three apps remove. So ganun lang kung paano natin tatanggalin yung mga ina-install natin dati na application. Sana nakatulong. Follow for more. Thank you.